Naranasan mo na bang masaksihan ang isang sandaling sobrang hindi inaasahan na parang huminto ang buong fandom at sabay-sabay na nagtanong, "Totoo ba to?" Dahil kamakailan lang, sumabog ang internet sa isang simpleng tagpo, isang litrato, isang sulyap, at libo-libong pusong sabay-sabay na tumibok sa pag-asang baka nga muli nang magkikita sina Donny Pangilinan at Belle Mariano. Nagsimula ang lahat nang may mag-post ng medyo malabong larawan ni Donny sa paliparan. Suot niya ang isang simpleng outfit, shorts, sneakers, at cap, parang nagmamadali. Pero hindi kung nasaan siya ang pinagtuunan ng pansin ng mga fans, kundi kung saan siya patungo. Ang caption ng post, "Spotted, Donny Pangilinan heading to Manila." Sa loob lamang ng ilang minuto, bumaha ng komento sa social media. "Pupuntahan ba niya si Belle?" tanong ng isang fan. "Eh, long distance no more," sagot naman ng isa. Dahil sa kabilang panig ng mundo, nakita rin si Belle Mariano sa isang paliparan sa Japan, pabalik ng Pilipinas mula California. Isang fan ang nagbahagi ng litrato nila ni Belle, nakangiti, may hawak na maleta, halatang pagod pero masaya. At doon pa lang, nakumpirma ng lahat ang matagal na nilang hinihintay, uuwi na si Belle. Dito na tuluyang nag-ingay ang fandom. Ngunit maya-maya, nagkaroon ng kalituhan. May isa pang post na nagsabing si Donny daw ay lilipad papuntang Melbourne, Australia. Kumalat ang screenshots, nagbanggaan ang mga opinyon at hati ang mga fans. May mga nagsabi, "Baka trabaho lang yan." Pero may iba namang kumontra, "Imposible. Tignan niyo yung outfit niya, shorts at sneakers. Mukhang local flight lang yan." At doon pumasok ang isang matalinong fan na napansin ang isang detalye. Sa litrato ni Donny sa eroplano, walang bakas ng business class seat. Mukhang simpleng domestic flight lang talaga, parang nagmamadaling umuwi. Dito na nagsimulang umikot ang mas kilig na teorya, pauwi nga ba si Donny sa Manila dahil darating si Belle? Sa loob ng ilang buwan, sabik na sabik na ang DonBelle fans na makita ulit ang kanilang paboritong tambalan. Matagal silang hindi nagkasama, kanya-kanyang proyekto, kanya-kanyang biyahe. Pero ngayon, parehong nasa airport, parehong tila pauwi, parang sinadya ng tadhana. Pumutok ang social media sa mga kwentong punong saya, kilig at pag-asa. May mga fan na nagsabing, "After all this time, they still choose each other." Isa pa, "Distance means nothing when it's DonBelle." At ang pinakamatindi, "Our hearts are not ready for this reunion." Sa dating Twitter, nagkalat ang mga throwback videos, fan edits, at screenshots ng mga lumang interview nila.
May mga gumawa pa ng side-by-side photos, si Belle sa terminal ng Japan, si Donny naman sa lounge ng Manila Airport, parang dalawang kalahating bahagi ng isang kwento na muling nagtatagpo. At siguro, ito talaga ang mahika ng DonBelle. Kahit walang kumpirmasyon, kahit walang salita, sapat na ang pag-asa para muling magkaisa ang mga tagahanga. Dahil minsan, hindi naman kailangang magkasama para patunayan na may koneksyong hindi kayang gibain ng distansya. Sa likod ng mga kamera, sa pagitan ng mga biyahe, nandun pa rin ang totoong pagkakaibigan, mga pangarap na pareho nilang hinahabol, at isang tahimik na pagmamahalan na hindi kailanman nawala. Ano man ang mangyari, isang bagay ang malinaw, hindi pa tapos ang kwentong ito. At kung ito nga ang katahimikan bago ang matagal nang hinihintay na pagkikita, aba, maghanda na tayong lahat. Outro, Pinoy Hugot Tea Style. Mga kahugot, anong masasabi ninyo sa balitang ito? Sa tingin niyo ba, uuwi nga si Donny para salubungin si Belle? I-comment niyo na ang inyong mga thoughts sa baba, at huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para lagi kayong updated sa mga kwentong puno ng kilig, saya, at hugot ng mga paborito nating Pinoy showbiz love teams. Ako si, pangalan ng tagapagsalaysay, at ito ang Pinoy Hugot TV, kung saan bawat kwento may puso.